Alam nyo naman ang ating mundo ay di lang puno ng mabuting tao, kundi pati na rin ng mga masamang tao tulad ng mga murderers, robbers, drug lords at marami pang iba. At ang iilan sa mga individual na ito ay hindi pwedeng ikulong sa mga normal na kulungan sa kadahilanang sila ay may malaking tsansa na makatakas sa pamamagitan ng kanilang mga pera o mga alagad. Di ba kayo naku-curious kung saan sila kinukulong? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinaka-secured na kulungan dito sa ating mundo. Pero kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ating video. Umpisahan natin sa pangalan ng kulungan na ito. Ito ang A D X Florence o kilala din sa tawag na Supermax. Ito ay isang United States Penitentiary Administrative Maximum Facility na isang American federal prison sa Fremont County na matatagpuan malapit sa Florence, Colorado. Ito ay ino-operate ng Federal Bureau of Prisons, isang divisyon ng Department of Justice ng United States. Bakit ba ito ginawang pinaka-secured na prison sa buong mundo? Dahil sa mga inmates na nakakulong dito. Ang mga inmates dito sa facility na ito ay hindi basta-basta. Sila lang naman ang mga most notorious criminals sa buong mundo. Mga notorious in terms of crimes na kinumit nila. Tulad ng mga serial killers, mga high-end criminals, tulad ng mga leaders ng mga drug cartels, at marami pang iba. Paano ito naging pinaka-secured facility in terms sa pagkukulong ng mga high-end criminals? Ang A D X Florence o Supermax ay mayroong thirty-seven acres na lupain kung saan ito ay fully guarded ng mga prison officers. Ang bawat cell ay gawa sa poured concrete. Ano ba ang poured concrete? Ito ay gawa sa semento kung saan ito ay kinucured para maging mas matibay. Hindi ito tulad ng mga hollow blocks na madaling matibag. Bukod sa tibay ng poured concrete, ito ay sadyang napakakapal din. Kaya kahit sinong magtangkang basagin ito, ay talagang mahihirapan lalo na kung walang makinaryang gagamitin. Ang bawat cell ay disente naman at tanging isang inmate lamang ang pwedeng ikulong kada selda. Kumpleto ang kanilang selda ng mga basic amenities tulad ng tulugan, table, shower sa pagligo, at bowl para sa kanilang tawag ng kalikasan. Meron din silang sariling T V for entertainment purposes. Meron silang maliit na bintana pero ito ay walang maayos na tanawin upang di nila malaman kung saan ba located ang kanilang cell para maiwasan ang planong pagtakas. Bukod dito, ang buong facility ay merong motion sensors at surveillance cameras sa lahat ng sulok ng facility. Meron din itong one thousand four hundred remote-controlled steel doors. At dahil ang mga inmates dito ay mga high-end criminals, ang facility ay monitored ng maraming officers twenty-four seven. Kumbaga di lang isa o dalawa o tatlo ang nasa control room nila per shift ang nagmamonitor ng buong facility. At sa kanilang control room, meron tinatawag na panic button kung saan isasara nito ang lahat ng pinto sa facility kung sakaling merong magtangkang tumakas sa facility. Meron din silang mga pressure pads at twelve foot razor wire fences sa perimeter ng facility na pinapatrolyahan ng heavily armed officers time to time. At dahil sa sobrang higpit ng facility na ito, wala pang nakakatakas dito simula nung ito ay tinayo.
Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kang maging updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.